Kita nyo yan guys, oh. Bumubulwak yung ano. So napakalakas talaga yung uh, sa Bisaya pa, sug. Yun, oh. So halos inabot na yung pedestal dito guys. Kaya kung sino mo yung nandyan sa may uh, nakatira dyan sa may mga ilog-ilog, so magmasid-masid tayo dahil tumataas na yung uh, tubig sa ilog. Biruin mo tong pedestal dito guys, oh. Halos abutin na siya. Nung natural lang, walang ulan, so halos nandyan yan sa ano, baba. So ang taas ng pedestal nito is nasa four meters. So tingnan mo yan, tingnan nyo yan, oh. Ilan na lang. So halos one hundred millimeters na lang yung tira sa four meters. So tumaas talaga yung ano, uh, yung tubig. Kaya yung mga nakatira dyan sa may mga ilog banda, so mag-iingat po tayo. So kailangan uh, pagmasdan nating maigi yung ilog, baka biglang tataas. Kaya ano na kayo, alerto na kayo dyan sa may mga ilog banda. Yan, no?